Assalamualaikum, sir.
Ay, good morning.
Good morning, sir.
Nasaan ang ticket?
Nandyan, sir, sa loob, sir.
Good morning.
Sir, masyado ko lang ng parking yung sakyan ko.
Ayos. Lakas ko sa'yo, ha. Okay. So, nang nag-renew ka sa LTO, yan ang muffler mo.
Yes, sir. Last year yan. Parang siguro yan, sir. 4 years na yung muffler ko, sir.
Good morning.
Sir, pa-picture.
Kapatid, hawakan mo.
Ako na kaya. 1, 2, 3.
Baligya na ako.
Ay, brother.
Tungod sa...
Si Hepe nandyan.
Yes, sir. Naay og sticker ni kon.
Sir, magandang umaga po.
Good morning. Kumusta? SOCC. Ano ranggo mo ngayon?
PEMS po, sir.
Ilan taon ka pa sa service?
10 years pa po, sir.
Ay, ayos. Wala pang kaso?
Wala pa po.
Ba?
Tapos na po, natapos.
<laughs> Ba't natatawa ka? Ha? Kamag-anak mo si Bembol Roco?
Di, sir.
Sigurado ka?
<laughs> Di, sir. Kalbo lang talaga, sir.
Oh. Saan office ni Hepe?
Gikan pa mo Cavite, sir.
Brother. Good morning.
Sir, thank you sticker.
Ay, siyempre.
Nagmumotor kasi ako.
Brother. Baluyot.
Thank you.
Taga Palawan ka?
Hindi po, sir. Sa ano po, Pampanga.
Pampanga. Sige. Bigyan mo sticker yung ano.
Bigyan ko ng...
Ay, thank you. Iyas.
Auntie ni Jong.
Ay.
Kalimutan mo ako, sir.
Kaya pala pamilyar ka sa akin.
Yes, sir. Parati ako sa'yo dati.
Ito, sa inyong apat, ito ang hindi ko kilala. Ano nga ang pangalan mo? <laughs>
Best friend niya yata, sir.
Sir!
Pamilyar ka sa akin.
Sir, nag-meeting lang kami, sir, yung sa aming MO.
Yes, sir. Nagkita na tayo dito, sir.
Parang magkakamukha kayo.
Ganito kami dito sa Las Piñas, sir.
Muna, by the way, naka si Captain Gonzales, sir, sa yung ating traffic.
Hindi ko ito kilala eh. Pakilala mo nga.
Si <laughs> Captain Gonzales, sir, ating chief ng retired.
Hindi, sir. Ano sir, na-meet ko na si sir.
Siya ang chief ng traffic.
Yes, sir, ng local. Local, the City of Las Piñas, sir. Siya yung pati ka, sir, dito.
Retired police.
Yes, sir.
Iyas.
Yes, sir.
Yes, sir.
Full force, sir. Yes, sir, nagulat ako,
Iyas.
Yes.
sir, eh.
Full force.
Oh, sir, akala ko na ano ako, sir, eh.
Alam mo ba kung bakit full force?
Hindi, nabanggit mo, sir, kahapon.
Tumawag ako sa superior nito sa IAS NCR.
Yeah.
Sabi ko, classmate, kailangan ko ng opisyal. Mayroon akong aaksyonan sa IAS.
Yeah.
No? Ah, sa Las Piñas. Akalain mo ang sagot sa akin. Titingnan niya raw kung pwede.
Yeah.
Ah, huwag niyong gagayahin yun. Hindi public service yun.
Oh, sir, wala tayong tinatago.
Kaya sa central ako tumawag.
National na, sir. National.
Oo, hindi pwede yung public service ang pag-uusapan. Titingnan kung pwede. Ito naman, alam nyo, hindi ito personal interest.
Yes, sir.
Sa hindi nakakaalam, major pa lang ako sa Highway Patrol Group. Ginagawa ko na ang pagmali ang huli, tinutulungan ko. Hanggang sa nag-retire ako, natulong, nakasuhan pa. Bakit daw ako nakikialam, eh retired na. O, bumalik na lang ako sa public service, sa Kongreso. So, doon sa hindi masyadong alam yung ating advokasya, ito ay hindi trabaho ng congressman. No, advokasya lamang. So, pag tiningnan natin, wala namang nagbabawal sa batas na tumulong sa kapwa. Hepe, kaya tumawag ako sa iyo kahapon.
Yes, sir.
Pag may mali, may problema, kailangan nandyan na yung IAS. Ang mandato naman ng IAS, mag-imbestiga para ma-observe yung due process. Itong kapatid nating taga Mindanao, Alonto Jalani. Kapatid na Muslim ka. Saan ka sa Mindanao?
Sa Marawi, sir.
Ay, Iba, Iba?
Marawi. Mm.
Hindi mo ito nga dyan.
Nahuli siya dito sa area nyo.
Yes, sir. Kahapon, kahapon.
Ang nakalagay dito, aftermarket. Open muffler. Si Major Tilaon pala ang nagticket dito.
Hindi ba parang degrading sa isang major nagtitiket sa rider? Sa palagay mo ba tama yon?
Sir, nagkataon lang, sir, kasama siya nung operation.
Hindi, sir. Ako po ang team leader sa road safety.
O sige.
Nagkataon lang, sir. Oh, minsan, mga tao.
Ikaw ang deputize eh.
Opo, sir.
Anong gusto mong tukuyin dito?
Ano, sir?
Yung aftermarket, sir, pinapalitan nila po yung stock.
Pag sinabi mong aftermarket, hindi yung original.
Yung original, sir, opo, sir, tinatanggal nila yung original.
Aware ba kayo na meron tinatawag na Private Motor Vehicle Inspection Center?
Yes, sir. LTO, sir.
Accredited ng LTO. Alam mo?
Opo, sir.
Alam mo?
Yes, sir.
Okay.
99 decibel.
So, in-advise ng office, ng staff ko, pumunta siya sa PMVIC. At lumabas, pasado siya.
Ilang decibel, sir?
86, sir.
86.3. Ngayon,
Pero modified ba, sir?
kapatid, explain ko sa'yo kung sa tingin mo mali ako, ipagtanggol mo yung staff mo.
Yes, sir. Yes, sir. Sir.
Pag sinabing modified, hindi kailangan, peram ng ballpen mo, hepe.
Yes, sir.
Hindi yan. Ballpen. Tingnan nyo kung tama ito, ha. And yung matitinong district officers ng LTO, kausap ko na dito eh. At tayo, matagal na sa advocacy.
Yes, sir.
Makinig kayo at sabihin nyo kung mali ako, yes. Ito yung motorsiklo ko. For whatever reason, kailangan kong palitan yung muffler. Bumili ako ng bagong muffler sa market. Ikinabit ko. Walang modification doon. Ngayon, pag nagdududa ka, parang maingay, hindi pwedeng duda.
Patay na.
Dapat may decibel meter ka. Now, kumontra kayo kung mali ako. Magiging modified muffler ito, hepe, kung nung mabili ko, parang gusto ko mas maikli. Punta ako sa shop. Brother, putulan mo nga, parang gusto ko mas maikli eh.
Ginalaw.
Brother, medyo paliitin mo nga o palakahin mo nga yung kanyang butas. Yun yung modified. Pero brothers, hepe, pag hindi mo ginalaw yung muffler, hindi yan modified. O sige, pagpalagay natin. Magkakaiba tayo ng opinion.
Yes, sir.
Hepe, pwede natin sabihin hindi kayo sang-ayon sa akin.
Yes, sir.
Hindi lang nyo masabi dahil siyempre, senior ako sa inyo. <laughs> Tapos congressman ako, edi ayaw nyo <laughs> kumontra, tama ba? Now, ay kung sasabihin naman natin, tama si Major Tilaon, mali ang PMVIC. Magpetisyon tayo. I-abolish na yung PMVIC ng LTO. May problema. So, anong gusto ko i-point out dito, Hepe? Pagdating sa ganitong issue, higit na may kapangyarihan ang PMVIC na accredited ng LTO. Kung ikukumpara natin sa drug-related issue, hindi pwedeng nagduda ka, eh panalo ka. Mas may kapangyarihan ang laboratory, ang chemist.
Yes, sir. Yes, sir.
Si Hepe galing sa PNP SAF. Sigurado ko marami ng kasama yan na namatay. So ang punto dito, marami tayong kapatid na pulis na nasakripisyong buhay dahil sa serbisyo. Pero dahil sa mali ng ating kasama, nasisira ang buong organization. Kaya gusto natin itong i-correct. So balikan ko, IAS. Ang argumento dito, tama ba o mali ang huli ni brother? Pag sinabi mong tama ang huli niya, mali ang PMVIC.
Nakuha ko, sir.
Di ba?
Yes, sir.
Pag mali ang PMVIC, kukwestiyonin natin yung kanilang machine. Hepe, yung binabasa mong ordinansa, nakikita ko yung gusto mong punto eh. When it comes to registration, regulation, licensing, LTO ang lead agency.
LTO.
National level. National level. Okay? Kaya ipagpalagay, Hepe, may nakikita kang sa ordinansa in favor of your staff, hindi valid yan.
Paparevise ko, sir, to. Ipaparevise ko.
Hindi yan valid, kapatid.
Amin, sir.
Kasi, sino susundin natin?
National law.
National law. Hindi naman pwede, hepeng, sir, baka pwedeng sundin natin yung ordinansa. Sir, baka pwede.
Yun nga, sir, eh.
Ay, paano na yung mga ganito? Nagaling pa ng Mindanao.
Yun nga rin, sir, eh.
<laughs> Di ba?
Oh, sir. Sa part din kasi namin, problem din kasi yung ordinansa medyo hindi rin naka-align. So, therefore, kailangan siguro, sir, ng amendment.
Eh, sa pulis, college graduate, board passer, Physically and mentally fit. May NAPOLCOM pa. May civil service eligibility pa.
Euro.
Bawat promotion, may required schooling and examinations.
Kaya nga, sir.
So, ibig ko sabihin, binanggit ko ito, hindi kayo makakarating sa ganyang ranggo kung BOBO kayo. Kaya in-explain ko, gamitin yung talino. Pag may nabasa ka,
Research.
parang mali ito ah. Sir, mali ito ah. Oo nga, mali yan. Tumahimik ka na lang, wag mo na lang sundin. Eh, no choice ako.
Yes, sir.
In-invite ko ang IAS to conduct investigation. Dalawa lang argumento dito, brother. Tama ang huli o mali.
Yes, sir.
Pag sinabi mong tama, mali ang PMVIC. Hindi pwedeng tutuldukan natin na hanggang doon lang. Once sinabi mo sa recommendation, mali ang PMVIC, question na natin ang LTO.
Sir, may isang ano, sir.
Yes.
Kasi sinasabi rin, sir, sa ordinansa, pagka nagpalit ka ng stock mo, dapat dala mo yung certification na yung iyong decibel is pasok sa requirement. May dala ka ba certification kahapon?
Yes, sir.
Dala mo ba yan kung nahuli ka?
Kapatid.
Nahuli ka?
Wala, sir.
Ayun, sir.
Kapatid, ako magtatanggol sa kanya.
Ako, sir.
Hindi tama yun eh.
Yes, sir.
Available sa market, binili niya, problema niya pa, yung sinasabi mo, DTI. DTI. While the IAS is conducting investigation, coordinate ka sa DTI kung sila nagbibigay ng certification.
Meron kasi. Meron.
Wala sa mandato nila yan.
Hindi po sa gamit.
Hindi niya trabaho yung gusto ng ordinansa.
Eh, sir, ito, sir, gawin ko lang ganito, sir. Suggestion ko na lang, sir, na sana sa mga doon sa hindi satisfied sa stock, baka pa nag-upgrade kayo, napasok naman sa market kasi di ba nagbebenta, sir, kung bawal yan, baka para hindi na kayo maabala, pag dahil gusto niyo nang pumorma kasi may pera kayo, gusto niyo i-upgrade niyo yung tambucho, magdala na rin, bawal ba, sir, na ako nagpalit ako ng stock ko, kung aftermarket, papatest ko na sa LTO para daldala ko na yung papel, basta masita ako, di boss, pasok yan dito.
Brother, may
Bawal po ba yun, sir? Bawal po ba yun?
punto ka doon.
Para hindi na maabala, sir.
Ay, walang policy na ganun eh.
Yan.
Kung gusto ninyo, matikas kayo, bumili kayo ng decibel meter.
Wala, sir, tayo. Wala pa nga tayong pang-analyzer, breath analyzer, sir. May batas tayo, walang pambili.
Oh. Ay, sorry tayo.
Ay, sir.
May motorsiklo ko, nagparehistro ko, dumaan sa PMVIC, may inspector pa ng LTO, everything na nadaanan ko.
Oo. Oo, sir. Pasok.
Magkano ang PMVIC?
560, sir.
O, 560.
Yun nga lang, kung dala niya from the beginning, yun nga, may gastos.
Ay, wala. Kasi, hepe, nung nagparehistro siya, planchado na eh.
May gastos nga, sir.
Nahuli ng bata mo, ng staff mo. Kami, in-advise namin, magpa-PMVIC ka.
Inex.
Sacrifice.
Why? Kasi hindi pwedeng kwento lang. Kailangan may papel. Kung pupunta ako dito, abalahin ko ang IAS, abalahin ko kayo, tapos hanggang kwentuhan lang tayo.
Parang iba maulit, sir.
Oh.
Parang hindi sir.
So, by the way, isasubmit natin ito sa IAS to conduct investigation.
Yes, sir. Yes, sir.
Dalawa lang ang argumento, tama o mali. Pag sinabi mong tama ang huli, questionin ninyo ng PNP yung PMVIC.
Sir, yung legality of apprehension, sir, ang ating titignan.
Yes, exactly.
Yes, sir.
At syempre, sa ngalan ng public service, pag may mali ang pulis, papasok si IAS, iimbestigahan, pag may mali, may irerekomenda siyang administrative sanction. Brothers, sisters, hindi ko gusto ito. Pero kailangan natin gawin to. So, we will observe due process. Nandyan si IAS. Ngayon, brother, ikaw ang chief ng traffic. Magkano ang multa nito?
Bali, 2K, sir.
500.
1,000.
First offense, 500.
Hindi, 2,000.
2,000.
Ito yung ano.
May gusto kang sabihin, brother?
Yun nga po, sir, na base sa discussion po, willing po akong mag-submit sa investigation nila.
Yes.
At kung mapatunayan po, tatanggapin ko po yan ng maluwag sa aking kalooban.
Ang interest natin dito, brother, kung may mali, may correct.
Tama, tama natin.
Tama, sir.
At makakaasa ka, kahit congressman ako, hindi ko ito ipipressure na yung gusto ko mangyari. Hindi ka naman magiging colonel at hindi ka ma-assign sa IAS kung hindi ka qualified sa investigation. And siya yung district chief ng IAS sa Southern Police District. Kung siya ay magko-contest, hepe, magpa-file, a-attend ng hearing. Hindi naman pagka-hearing, decision.
Adjudication.
Babalik, di ba? Tapos babalik, 3 days.
Schedule pa eh.
O magkano sweldo mo isang araw?
Schedule pa eh.
O 690 plus abala, sabihin mo na lang na 800 times 3.
690 lang, sir.
O di 24. Eh di, wala din. Magbayad na lang kami.
500.
Magbibigay na lang ako ng 3,000.
Hindi, sir. Kung ano naman, sir, eh. Pwede namang...
Ay baka gusto mo kong hatian.
Oo, oh, sir.
Yes, sir.
Sir,
Sir, sir, ako na, sir, ang ticket, sir.
Sir, certificate niya, sir.
Ako na ticket. Ako na, sir, sir, ticket, sir.
Eh, nasa kanya, sir.
Huwag na, sir, kayo, sir.
Nandun sa naka-text sa kanya.
Marami nang abono eh. Mag-aabono naman, sir, kayo na naman.
Oh. Ikaw,
Kaya sir ni Captain Gonzales, sir.
Sige, sir. Ay, kay kalahati.
dadami ang utang ko sa'yo eh.
Ay, hindi na, sir. Okay na, sir. Ganun talaga, sir.
Okay na.
Sa, minsan, sir, sa mga alam natin, sir, tao lang naman tayo.
Hindi, para
Minsan dumarating yung pagkakataon.
Pero naawa ka, nakita mo siguro 3,000.
Kailangan mo.
Kaya sir, yan, hindi
<laughs> Siguro naawa si Hepe sa
Hindi, hindi, sir. Sir, pares na tayo, sir. Oh. Pares na tayo.
payabangan din lang eh.
Sa experience na lang, sir.
Oh.
Hindi, sir, ako, sir. Basta, sir, ano, ganito lang. Yan naman, sir, pwede natin di bayaran muna eh, kasi under contest eh.
Pero, alam mo, ang...
Pwede di bayaran naman yan eh.
Di ba nakita mo, 3,000 lang. Pero may
Ay.
Yan naman yan.
ATM ako.
Matindi dyan.
Oh.
Sir, ano naman, sir eh.
Yan matindi dyan.
Alam mo, kung ako'y
Kung may contest naman, sir, pwede naman di bayaran muna yan eh, kung may contest eh.
Sweldo, sweldo, sweldo.
Pwede naman hindi.
Sweldo, sweldo, sir.
ayaw ko lang mapahiya itong mga to. Napang ko ng ATM itong mga to eh.
Sir, confiscated.
Si Hepe biglang gumanon eh.
Meron, sir. Meron, sir.
O, demo, nandun daw.
Sir, hindi na uso, sir, yan. Online na, sir, ngayon.
Mm.
Pero anytime, pwede ako para pwede akong pasa sa'yo.
Oh.
Pero, online.
Nasa misis ang ATM nyo eh.
Hindi, sir, online na, sir, ngayon. Apps na.
Pero nasa misis mo.
Nasa, mas maraming pera sa akin yan eh.
Ha?
Mas maraming pera sa akin.
Hindi, ay itong mga to. Mm.
Saka, sir, dito na online.
Dito sir, nandito.
Anyway.
So, going back, gentlemen and ladies, pangarap lang natin dumating yung panahon na maganda ang relasyon ng motorista at ng ating hanay.
Maayos na.
Kasi ngayon, hindi naman ako bias pero magtanong kayo. Ang motorista, pag nakakita ng pulis, tumitibok ang puso.
Yun nga, nainis ka rin.
Oo. Di ba? Na kahit walang mali, natatakot sila. So, walang personal interest dito. Ang gusto lang natin talaga magkaroon ng pagbabago. So, Iyas, ha?
Yes, sir.
Ang dami mo na, ilan na yung na-endorse ko sa'yo?
Marami na, sir.
Marami na. Pag nag-retire ka, hindi mo ako malilimutan.
Siyempre, sir. Idol ka namin, sir.
Pero nakarating na sa'yo yung advice ng Central. Galingan nyo investigation dahil ang sabi ko doon, pag sablay kayo, sinong kakasuhan ko?
Yes, correct, sir.
IAS ang kakasuhan ko. Siyempre, hindi ko kayo pwedeng kasuhan sa IAS. Saan ko kayo kakasuhan? Ombudsman. Alam mo ah, no?
Memorize ko na, sir.
<laughs> Memorize na eh, no? So, ihingi ako ng paumanhin sa'yo, kapatid.
Kami rin po sir, ako rin po, humingi ng kung may mali man po rin kami.
Sana'y maunawaan mo. Sana maunawaan mo, no? At ito naman ay para sa bayan, hindi para sa atin.
Ay, lagi ko kayong Excited nga ako nung marinig ko na pupunta kayo dito eh.
Parang gusto kong mapaiyak dito. Excited siya na ipapatawag kita.
Opo. <laughs> Hindi na ako nakatulog kagabi nung sinabi ni Hepe na darating kayo.
Nako, guilty na ako nito.
Sabi ko, makakatabi ko na lang.
Sir, kagabi di ako nakatulog din sa kagabi, sir.
Ito naman, tinawagan ko.
Oo.
Akala niya, sablay na naman siya.
Yes, sir.
Di ba? Ay, ang usapan namin, pag sablay ang tao niya, bayad siya.
Yun lang, sir.
Oh. Pero ano, anong usapan? Hati?
Sir, ano, sir, kasi under ano naman yan eh.
Hati?
Test.
Contest. No contest.
Content. Kahit sir, hindi bayaran muna yan, pwede naman.
Hold muna, hold, suspended muna.
Pwede naman yan eh.
Mm.
Ngayon, ako na sir, bahala dito.
Napatawag.
Kasi nasa amin naman yan eh.
Di ba sabi mo, pag magre-regalo ka sa akin sa birthday ko?
Sir, parang mali sir eh. Birthday ko nakaraan eh. Nakalimutan niyo, sir.
Ha?
Oo.
Kailan birthday mo?
May 19, kinuha niyo pa sa akin ang number ko.
Naku, ka-birthday ng mother ko nga pala to, no?
<laughs> Hindi, sir, okay na, sir.
Hindi, sorry.
Okay na po, sir.
Marami ka pa naman birthdays eh.
Yes, sir.
No? Ilista mo na lang. Pinatawag ko si ano.
Sir, oh, sa akin naman, sir, meron lang akong ano, sir, bago tayo maghiwalay. Sana, sir, sa bilang ano, nasa Congress naman kayo, hiling lang namin sana, sir, sa aming kapulisan na sana magkaroon tayo malinaw na policy. So, yung mga LGU nag-i-issue ng mga ordinance, nag-i-issue ng mga ordinance, hindi naman naka-align sa national.
Eksakto ka.
So, kami, sir, police, eh, kami naman eh, hirap na hirap din eh, kasi minsan kung di mo alam talaga yung, may batas kami, general, pero may
May banggaan.
banggaan, may tulad yan, sir. Tama kayo, hindi man ibebenta yun sa market kung di pasado sa allowable Jezebel. So, ang tanong nga lang dyan, siyempre, yung mga police, layman's din yung mga sir, dadaan sa checkpoint, oh, palit, eh nakalagay, eh, modified.
Ah.
Modified nga, pero pasok sa Jezebel, so allowed pa rin. Eh, yun nga na sana, dapat pwede nating, kung di antay po yung bago i-release, may certification, para pag nakita ng checkpoint, kami sir, police, totoo lang, yung Jezebel, nga, sa'yo ko lang narinig yan, sir, eh.
Maraming
So, nag-research ako. Akala ko si Jezebel isda yun.
kasi akala mo, hindi, akala mo ang Decibel, Jezebel.
Akala ko Oo, oh, puta na, isda ata yun ah.
Eh, yung ano yun eh, ano tawag doon, Serena.
Sirena. Hindi, pero alam ko, sir, Jezebel, na sounds yun.
Akala na si Jezebel yung Serena mayaman.
Pero nga sana, sir, oh, para ma-educate din na dapat mga pulis namin,
Awareness.
ano yan, stock yan, pinalitan ng aftermarket. So, pag hindi mo gilaw, yun palagay mo. Anong problema? Saka approve ng DTI yan eh.
Hepe, Hepe, 100% agree ako sa'yo.
Mga ganun ba? Para hindi tayo magkaroon.
Ang problema lang, hindi ako si Superman.
Yun nga, sir, eh.
Pero 100% agree ako sa'yo.
Tama eh. Para...
Meron pa ngang lokal na pamahalaan eh. Ipinagbabawal yung helmet eh.
Ay, Mandaluyong, ano, may
Oo, sir.
Meron yata sir.
anti-criminality naman, oh. Mandaluyong.
Bangga yun sa national law. Pangalawa, pag tiningnan mo ang statistics, mas marami ang namamatay for not wearing helmet kaysa shooting incident. So babalansin mo yun eh.
Totoo yun, sir.
Pero tama ka eh. Ang problema lang, hindi tayo si Superman.
Eh, para
And even Honorable Congressman Gatchalian, Secretary ng DILG, ang sabi niya, pag may ganitong issue, sampahan ng kaso sa korte.
nag-issue siya ng LTO, sir. Nabasa ko rin yun.
Ang magsasampa, yung aggrieved party. Eh, hindi naman natin sila hinahamak. Ano ang kakayahan nilang magkuha ng abogado?
Wala, kapasapis ka.
A-absent sa trabaho. So talagang malaki ang problema talaga.
Attend ng hearing.
Yeah, sir.
Kaya lang, hindi natin pwedeng sukuan. Kaya ang challenge ko na lang sa mga kapatid nating pulis, hindi naman kayo magiging pulis kung mahina kayo. Kaya basa-basa, pagbanggain mo yung national law at local ordinance, pag nakita mong may sablay, huwag mong sundin.
Huwag mong sundin. Otherwise, makakasuhan ka sa IAS, maabala ka. Wala eh. Kailangan natin tong gawin eh.
Yes, sir.
Nakikita ko kay Major Tilaon, mabait naman, pero hindi nga raw siya nakatulog nung nasabihan mo na magkikita-kita tayo.
Oo, kaya-kaya naman.
Pero hindi sa ngalan ng public service kasi, hepe, alam mo yan eh, hindi pwedeng ang papairalin mo lagi yung emotion eh.
Oo, sir. Ano lang tayo. Basta papel din.
Talagang there are times na kailangan magmatigas ka eh.
Pasa.
Kahit masakit eh. So, again, kung medyo sa iba ay hindi acceptable yung gusto nating mangyari, pero sorry, sorry. Kailangan natin protektahan ang mga motorista para magkaroon ng pagbabago. Kasi nga, nagtitiis, taga Mindanao, oh. Malayo sa pamilya. Eh, 2,000. Anyway, ang license hindi confiscated.
Hindi, sir.
Hindi po, sir, kasi...
Baka tayo.
Wala na, sir, hindi na.
Kaya lamang natin ito inaksyonan. Halimbawa, hindi ka tumawag sa opisina, hindi natin ito inaksyonan. Magre-report sila sa LTO. Yari ka pa rin. Hindi ka makarenew ng rehistro.
Ay, sir.
No, hindi binayaran, sir.
Pangalawa,
Hindi na contest.
nag-i-increase to. Nag-i-interest, no?
Yes, sir.
Sabi ni Hepe, siyang bahala dito.
Okay, sir.
Okay. Ano yan?
Kasi sir, ano contest naman eh.
Ay, kailangan yan eh.
Yeah, ako na, anak ko, sir.
Xerox na naibigay sa'yo.
Hindi, kasi sige, clear ko yun eh.
Ah, tama.
Okay, kasi sige, sige, clear ko ito.
Xerox.
Brother, ito yung PMVIC result. Ito yung ORCR niya. Ito yung ticket niya. So, paano? Ako'y may lakad pa.
Yes, sir. Thank you, sir.
Brother, I'm sorry.
Sir, okay lang po.
Ah.
Wala pong problema, sir.
Public service nga eh.
Sir. Sir. Bigyan mo ng contact
Pero pwede
Sir, okay, sir.
number mo.
Sir?
bang...
Contact number mo, ha?
Ah, sige, sir.
Para pag ano.
Walang problema, sir.
Ah, sir.
Bakit na... Oh, sige, dito kami.
Taga dito lang rin naman ako sa Las Piñas lang.
Picture.
Sa akin daw, ha?
Kaya nga, nagkuhan ako, eh, kinuha ko sila eh. Nakiusap ako.
Sir, magkapit-bahay lang tayo. Kaya Barangay San Juan Chapel.
Saan ka? Naku! Grabe, kababayan ko pa. Kaibigan pa nung kapatid ko.
Yeah, sir.
Oh, madami ka na kwento, oh.
Taga Verdant lang ako.
Ay, ako sa doon. Napunta ako doon, ah.
Butante ako eh.
Sa ibang bagay, makakatulong
Ayun,
Ayun Tolentino, alam mo yan.
ako sa'yo.
yes, sir.
Huwag ngayon.
Kami la Ding Bilo.
Hindi ka na napunta sa akin na lang.
Magkakalapit na kami, la Ding Bilo.
Oo.
Hindi, wala naman ako alam, sir. Hindi na ako lalabas ng bahay.
Paano, Hepe? Nabala kita.
Pag ano sa akin, punta ka sa akin, ha?
Okay, sir.
Ha? Magbihis ka doon, ha?
Public service nga pala.
Sir!
Bye. Pala lang ta.
Camacho.
Mag-message ako ng...
Sabi pala sir, taga
Picture din tayo.
Sa iya.
Makiusap kami.
Schedule ka, punta ka na lang sa kanila.
Ano yung 30 number 35 pa?
Mag-usap na lang muna kayo.
Thumbs up.
Kasi, tama naman yung mga bata na dala niya yung
1, 2, 3. Sir, papasok na rin. Halimbawa, bukas ay ganun pa rin ang pasok mo.
Kumusta?
Ano, sir? Eh, baka, sir, baka next year, baka medyo pahinga muna. <laughs>
Bakit? Sinong ire-recommenda mo?
Bahala na, sir. Bahala na. Bahala na, sir.
Paano? Salamat.
Okay. Thank you, sir, ah.
May lakad pa kami.